Hello, mga suki! Merendala na! Ngayong Lunes ng hapon. Ayan o. Ayan o, ang masiram na mangga na may bagoong. Kahapon kasi meron tayong singkamas na yan, bagoong naman. Mga suki! Bakal na kamo! Pero siyempre, hindi mawawala ang kikiam natin.
Peanut.
Meron tayong fishball. Meron tayong kwek-kwek. Kaya na, ayan na ang mga suki.
Pera.
Buti na lang, katuwang ta si Agum, si Mister ta. Siya ang taga-sukli. Ah, habang nagbabakal ang mga suki. Salamat nga pala sa inyong panonood, mga suki, sa aming mini vlog. Paki-like, paki-share naman po. At follow na rin. Ayan o, siram ng mangga ta na may bagoong, masiram din ngayon, summer. Ayun o, mga suki. Habang si Mister ay nagsusukli, ako naman ay nagluluto, simot baga ang asukal ta. Kay nagkape ang mga suki. Lahat. Yadi na, mga suki. So, ayan na, oh, gutom na gutom na mga suki ta. So, di na punugan na. Ayan na, mga suki. Nangamuti na kita. Paki-like, paki-share. Paalam mo, mga suki. Salamat po, mga suki. Salamat ng marami.